Hello mga kananay, di ba nagluto ako kanina? Yung sa ano, yung spare rib at chicken. Eto na. Eto na. Kumain na ako. Kasi tapos na ako magkain ngayon. Nilagyan ko muna ng kanin ang tiyan ko. At kasi gusto ko mag-inom ng ito, naka-Japanese. Ibig sabihin niyan, lemon chuhai. Yan. Parang sa atin ba na may cocktail na nakaganito, di ba? Yan. Tapos, nung nakaraan, tapos na yung ano ko, nakaraan ba, na nagpunta ko sa ospital. Tapos, ano, chinek ito every year. Sabi ng doktor, may nakita siyang fatty liver. Dahil nagtaba ako at umiinom ako ng alak kasi. Ngayon, hindi naman binawalan, pero huwag masyado kasi araw-araw akong umiinom ng ganito. Kaya, iniuntuan ko muna siya. Ngayon, next year na naman is, titingnan na naman ito, February pa. So, pag malapit na, hindi na ako iinom. <laughs> Hindi na ako iinom pag malapit na ang ospital ko kasi iti-check na naman siya doon kung ano na nangyari sa stainless. Diba? Every year. Every year kasi ito. Kasi ang daming nakahilera dyan stainless. So, kailangan iti-check. Siyempre, dahil nagtaba ako, bawal na nga yun. Siyempre, dahil nakalabas na ako sa ospital, <laughs> kaya masarap na ang mga pagkain. At saka mahilig din ako magluto. Yun. Kaya, sinishare ko lang sa inyo. Ngayon, inom tayo, mga kananay, kanat, tatay. Enjoy. Enjoy lang. Kahit ikaw mag-isa, di ba? Oo. Yan lang po. Just sharing. God bless us all. Salamat sa inyong lahat. Sa Japan is cheers, kampai.